Nakakuha na ba ang lahat, guys?
Guys, meron na tayong nakuhang emergency go bag. Handog ng Pasig sa taga Pasig. Thank you, Mayor Vico. Buksan na natin, guys. So, eto nga guys, ang laman ng emergency go bag ng Pasig. So, eto yung emergency thermal blanket, flashlight, etong pito guys, pito. Meron ding ziploc. And eto is yung green light, neon green light. Tapos dito sa emergency kit, ito ang laman ng emergency kit guys. So yun, outside emergency kit yun. Ito, talaga nasa loob siya ng emergency kit. So yung bandage. Yan. So bandage yan. May gunting. May cotton. Cotton balls. Bulak. And higit sa lahat guys, meron siyang emergency numbers. Ayan, may mga listahan ng emergency numbers. Yan. And meron ulit paper tape. Yan. Paper tape ito. Band-aid. Ito is ba to? Alcohol pad. Alcohol pad. Another elastic bandage. And ito rin, limang Indoplast. Tapos, ito, yung, ano nga tawag dito? Yung antiseptic iodine yun. So, yun yung laman ng ating emergency kit na galing sa Pasig.
Thank you, Mayor Vico. Malaking tulong ito sa taga-Pasig.